Pasasalamat ang magiging sentro ng ika-10 taon ng paggunita ng Super Typhoon Yolanda o Haiyan na tumama po noong November 8, 2013 sa Visayas Region. Ngayon po ay 10 taon na, eksakto. Kasabay nito ay nagpasalamat ang City Tourism Officer ng Malu Tabao, si Malu Tabao, sa lahat ng tumulong para muling makabangon ang mga biktima ng malakas na bagyo, lalo na mga non-government organizations, national government agencies at iba pang individual. Ngayong araw na ito, magkakaroon din daw po ng lingguhang coordination meeting kasama ang mga opisyal ng Office of the Civil Defense, Department of Tourism, Tingog Party List at iba-ibang national agency para isapinal ang aktibidad sa komemorasyon. Sabi ni Tabao, magiging celebratory ang paggunita ngayon ng bagyong Yolanda kagaya ng pasasalamat sa Panginoon dahil nakabangon ang mga biktima ng bagyo. Iimbitahan daw nila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa event pero wala pang kumpirmasyon ang Palasyo ng Malacanang. Samantala, nakatakda pong ilunsad ng Sentro ng Wikang Filipino ng Unibersidad ng Pilipinas ay Diliman ng isang aklat na pinamagatang Kwentong Bayan, Kapaligiran, Kapaniwalaan at Kaunlaran matapos nga ang pananalasa ng Yolanda sa rehiyon. Yan pong pag-aaral na yan ay mula sa panukala ni Dr. Clement Aquino ng UP Diliman Department of Sociology. Isang pag-aaral sa tatlong bayan sa Timog Katagalugan bilang ambag at tugon sa mga kahalintulad na matinding suliraning pangkapaligiran at pangkaunlaran. Ang proyektong Kwentong Bayan ay grant po talagang sa panguna ng wika ng Samahan ng Wikang Filipino sa UP Diliman.